Paano nga ba gumawa ng ganitong video na ang kasama mo sa video ay ang mismong sarili mo? Kung hindi nyo alam kung paano ito gawin, panoorin nyo to. Pumunta lamang tayo dito sa ating CapCut application, pindutin ang new project. Select natin yung video natin na naglakad tayo na kunwari ay may nahulog tayo. Ayan, ito po siya. Pindutin po natin yan. So, bahala na rin po kayong umakting sa inyong video. And pindutin natin itong add. And then, linisin muna natin itong ating video. Ayan, pindutin po natin ito. I-swipe left po natin. Ayan, itapat lang po natin itong white bar kung saan gusto nating mag-umpisa yung ating video. So, dyan na po siya.
Yung dito sa baba, pindutin po natin itong split. Pindutin natin itong nasa left side. Pindutin natin ang delete dahil hindi na natin yung kailangan. And then, pindutin po natin itong overlay. Pindutin ang add overlay. Select po natin yung second clip natin. Ayan, ito po siya. Pindutin natin ang add. Ayan, so ito po yung ginawa ko dito sa aking second clip. Ayan, yung pumunta ako dyan sa harapan ng camera na parang may nakita ako dyan. And then parang nagulat ako. Ayan. So bahala po kayong umakting sa mga videos nyo.
Kita nyo po dito sa screen, ito po yung gilid ng in-overlay nating video o ipinatong nating video. So hawakan po natin ng dalawang daliri natin, i-fit natin siya dito sa screen para magka-size po sila dito yung nauna nating na-add na video. Ayan, and then swipe left po natin. Pupunta po tayo doon sa malapit na siyang lumabas doon sa camera. Ayan, makikita nyo po yan. Ayan, bahala po kayong magtansya sa inyong video. Ayan. And then, pindutin po natin itong split. Pindutin natin itong nasa left side. Pindutin natin itong delete since hindi na natin yung kailangan. And then, hilain nyo po ito. Ipantay nyo po dito sa unahan. Pindutin po ito para lumabas po yung mga tools. Swipe left nyo po. Pindutin nyo itong remove BG. Kapag naka-pro na po ang auto removal sa inyo, select nyo po itong custom removal. Select nyo itong brush. Pwede nyo pong liitan yung kanyang brush size. Ihilain nyo lang po ito pa left. And papulain nyo po lahat yung sarili nyo dito na lumabas dito sa inyong screen. And then kapag napapula na po lahat, pindutin nyo po itong check. And swipe left nyo po. Ayan, bahala na po kayong magtansya dito. Dapat nyong tandaan po dito ay yung timing. So kayo po ang bahala dito mag-timing. Natanggalan na po natin ng background itong nakapatong na video natin doon sa original. Since naipantay po natin itong pangalawang clip dito sa una, i-adjust pala natin ito. Hilain po natin siya pa right. Tapat po natin siya doon sa kung saan parang nakakita siya ng multo. Ayan, kahit dyan na po siya. Ang tatandaan nyo lang po sa ganitong pag-edit ng video ay yung timing ng paglabas nyo sa camera at kung saan nyo dapat ilagay yung pangalawa nyong video o video clip para mag-match po doon sa mga actions nyo dito sa inyong video. Ayan. And then dito maglinis na po tayo dito sa dulo ng ating video. Hilain nyo lang po siya. Ayan, so hanggang dyan na lang po tayo since nawala na tayo dyan sa harap ng camera. Pindutin po natin ito. Pindutin ang split.
Pindutin po itong delete. Pindutin din po natin itong nasa taas. Pindutin ang split para magpantay po silang dalawa. Pindutin po itong nasa right side. And then pindutin po yung delete. Ayan, so i-play po natin yung result.
Yun lang, follow and share for more editing tips.